Binagsak na ulan talaga.
Mm-hmm. Sir Junnie, medyo putol-putol po ang ating signal. Hello.
Uh, opo, uh, doon po sa mga rainfall uh, warning, no, uh, na kahit bago pa dumating ay naka-red rainfall warning din po ang mga areas talaga na ito.
Mm-mm.
Ibig sabihin po malakas yung uh, mga ibinuhos na ulan, and then ganun din po syempre yung doon sa dagat at saka sa ilog.
Opo, ano po yung mga dahilan kung bakit po nasawi itong animnapu't anim nating mga kababayan?
Uh, magkakaiba po, no, although sa while we're validating some of most of these, no, uh, karamihan po ay dahil dun sa uh, pagkalunod, no, dahil dun sa uh, mga pagbaha. Meron din pong ilan na uh, nabagsakan po ng mga falling debris, and then um, yun po, at saka yung uh, kasamahan siyempre natin na banggit natin kanina sa Philippine Air Force na bumagsak po yung uh, uh, helicopter.
Mm-hmm. Sir Junnie, nabanggit po ninyo na karamihan po sa mga biktima ay nakatira sa coastal municipalities. Uh, storm surge po ba yung uh, naging sanhi po ng kanilang kamatayan o flooding po?
Uh, flooding po, uh, karamihan po dito sa mga nabanggit natin that are for validation ay uh, dahil po sa flooding.
Opo.
Mm-hmm, mm-hmm.
May mga missing pa po ba tayo, mga nawawalang individual, Sir Junnie?
Uh, opo, no, as of this six A M this morning, meron labing tatlo na nawawala sa Cebu Province at meron pa pong nawawalang labing tatlo din sa La Castellana sa uh, Negros uh, Occidental. So sila din po ay kasabilang doon sa mga pinaghahanap pa.
Opo, nakita rin ho natin yung mga images na parang uh, umulit po yung itsura nung bagyong Ondoy at uh, Yolanda na nawasak po yung kanilang mga kabahayan. Yung iba ho, iba ho nakatira malapit sa ilog. Uh, meron ho bang pag-uusap po ang O C D with the L G U na magkaroon po ng relocation dun po sa mga nakatira malapit po sa ilog?
At, at, um, at this point in time, no, hindi pinag-uusapan uh, yung, yung relocation uh, mula at least itong sa Tino mula kahapon at sa ngayon, no, kasi ang uh, nakafocus tayo una, uh, siyempre uh, para doon sa rapid damage and needs assessment, hindi pa natin nakukuha yung kabuoang uh, impact, no, of, of Bagyong Tino, and then nagre-responde na yung iba't ibang clusters natin doon sa mga uh, areas affected, no.
Mm-hmm.
In terms of reloc- permanent relocation, so hindi pa napag-uusapan yet, no, although there were um, previous talks na about this, no. In terms naman of our coordination with uh, the local government, so we are closely coordinating with through our regional offices, no, doon sa mga uh, L G Us, no. Uh, pero ang isang uh, pinag-uusapan actually ngayon, no, dito sa National D R R M Councils, hindi lang O C D but kasama yung mga other agencies of the N D R M C, no, at saka yung uh, National Interagency Coordinating Cell, ay ito nga pong bukod doon sa pagresponde natin sa Bagyong Tino, ay yung paparating din pong bagyo na isa pa na
Opo.
Mm-hmm.
ang sinasabi ng PAGASA ay mas malakas
Mm, si Uwan. Mm.
Mm-hmm. Yes.
na super typhoon. Kaya po ang isang pinag-uusapan natin ngayon na dapat alam ng bawat lugar, no, sa, sa buong bansa, uh, yung ulan at yung hangin, saan ito uh, mangyayari, kailan ito mangyayari at gaano ito kalakas. Itong tatlo po ang pinag-uusapan ngayon, no? Kasi dapat po at the, hanggang sa mga kabahayan po alam natin ito na kung saan, kailan at gaano kalakas yung ulan at hangin na mararanasan dito sa susunod na bagyo. Another thing po, ano, na pinag-uusapan, no, yung historical basis ay hindi na po ito sapat na basehan kung tayo ba ay lilikas or hindi.
Mm-mm.
May mga uh, may mga lugar po na dati ay hindi naman binabaha, pero ngayon binabaha na po, no?
Mm-hmm.
So mahalaga talaga na inaalam natin from the science-based agencies, no, um, kaya saan, kailan at gaano kalakas ang ulan at hangin na dala ng mga bagyo at lalo po itong paparating na bagyo na ang tinitingnan natin ay we only have three-day window, no? Buka ngayon, bukas at Friday at maaring Saturday mag-start na po yung pag-ulan na dala nitong um, susunod pong bagyo.
Mm-hmm. Sir Junnie, ilan po sa kabuuan yung mga naapektuhan nating mga kababayan ito pong uh, Bagyong Tino at ano pong rehiyon sa ating bansa yung pinaka napuruhan?
Sa bagyong uh, Tino naman po, ano, umabot sa seven hundred seven thousand na mga kababayan natin ang apektado. And then ito nga po, ano, uh, we are looking at yung una po, um, Eastern Visayas, then ito nga po uh, yung sa Central Visayas, no, kabilang yung Cebu, and then ganun din yung Negros uh, Island region, no. And then meron din po from uh, or yeah, the Central Visayas is the Region seven, ano, and then may ilan din po from Region six at saka sa Region five.
Opo, baka meron din hong mga O C D uh, regional offices po na yung inyo pong mga tauhan po na nabiktima po nitong bagyo. Meron ho bang ganong report po sa inyo?
Sa ngayon po, as, as far as the O C D personnel uh, um, are concerned po, no, wala tayong natatanggap from our regional offices na mga uh, apektado uh, in terms of um, itong direktang uh, epekto po, no, nung, nung bagyo, no.
Mm-hmm.
So, so kabutihang palad po, no, maayos yung ating mga O C D personnel sa regional uh, offices, no. Uh, pero syempre ang isang iniisip pa natin, no, uh, D R, when we talk about D R R M workers, hindi lang po at the national, regional, no, lalo yung mga D R R M workers natin sa mga L G Us po, yun yung talagang mga apektado po.
Opo. Mm-hmm.
Mm-hmm. Sir, meron na po ba kayong inisyal na halaga ng pinsala ng bagyo sa sektor po ng agrikultura, sa infrastruktura at sa iba pa po nating mga pinsala na iniwan po nitong uh, Bagyong Tino?
Sa halaga po, no, at sa damage at saka sa on infra and agriculture, we, we don't have that uh, numbers yet, no, especially na marami pa sa mga R D A na teams natin, no, ang bababa pa lang dahil sa uh, kakalipas pa lang po nung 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 uh, bagyo, no. So hindi pa natin nakukuha at hindi pa natin naiipon from uh, the different uh, government agencies itong itong datos na ito. But hopefully uh, with, within the day, no, kakakuha na tayo ng mga um, if not uh, final, at least yung mga initial reports po, no, uh, in terms of damage to infra and agri.
Mm-hmm. Yun hong mga images po na lumabas kahapon na talagang uh, labis pong pagbaha, ibig sabihin po hanggang ngayon, most probably ay hindi pa rin po nagsasubside?
Itong dito po sa Cebu, ang, ang report po ng mga nakuha na natin, no, from the ground, uh, kahapon actually, uh, nag-subside na po ito, no? Pero syempre yung debris clearing, yung putik, no, at saka yung uh, damage, no, ay, ay hindi pa rin na, uh, kumbaga ongoing na isinasagawa ng mga debris clearing and civil works uh, cluster ng L G U, regional at saka nung, nung national na mga nakadeploy, ano.
Mm-hmm.
Kaya uh, hindi pa rin talaga ito kumbaga pwedeng balikan, no, ng ating mga kababayan.
Opo.
Mm-hmm. So wala na tayong uh, mga isolated area, Sir Junnie, sa ngayon?
In in terms of uh, communication, no, uh, wala, meron pa tayong mga areas na hindi pa rin uh, kumbaga na ina-restore, no, yung mga communication lines.
Mm-hmm.
But then uh, our, our uh, emergency telecommunications cluster, no, are closely coordinating na with our L G Us kung ano mga augmentation po ang kailangan ng mga facilities for for the communication.
Saan po mga lugar yan, Sir Junnie?
Um, these are mostly coming from uh, Central Visayas din po, ano, and also in, in a few areas po dito sa N I R, sa uh, Negros Island region.
Opo. How about yung mga lugar na nagdeklara na po or nasa ilalim na ng state of calamity?
Uh, dun sa state of calamities naman po, meron na tayong, um, if I'm not mistaken, no, the number is uh, almost fifty-three na mga um, L G Us po ang uh, nagdeklara na ng um, uh, state of uh, calamity, cities, mga cities po and then municipalities.
Mm-hmm.
Opo. fifty-three po, sir?
Opo, opo, fifty-three po.
Okay, fifty-three.
Uh, karamihan po, uh, halos itong fifty-three pa lang po is sa region uh, seven pa lang po ito. Wala, wala pa po tayong nakukuha datos from the other regions.
Opo.
Mm-hmm. Siguro panghuling mensahe na lamang po, Sir Junnie, lalo na meron na naman po tayong uh, parating na bagyo.
Uh, opo, yun nga po nababanggit ko kanina, no, sa ating mga kababayan, meron lang tayong tatlong araw para maghanda dito sa susunod na bagyo. Ang ating pong uh, pamahalaan ay tuloy-tuloy po, no, ngayon No, para dito sa mga paghahandang ito, no. So ang pinapakiusap lang po natin, ano, uh, maki uh, makinig po tayo, no, sa mga abiso ng ating mga lokal na otoridad, no, ganun din sa mga regional and national advisories natin, no, kung ano ang tamang uh, na dapat nating gawing paghahanda para mas maging ligtas po tayo dito sa darating po na bagyo.
Opo, at nagpapasalamat din po tayo sa Office of Civil Defense, sa N D R R M C dahil lagi po kayong nariyan, lalo po sa ganitong mga uh, sitwasyon. Sir Junnie.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo sa Office of Civil Defense.
Si Sir Junnie Castillo po ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense.
Tutok Bagyo.
Ngayon pala ay uh, merong supposedly yung al singko de Noviembre celebration sa Negros Occidental.
Mm-hmm. Ah, ito'y kanselado na.
Pero kanselado. Para siyang uh, uh, Historic Bloodless Revolution eighteen ninety-eight.
Mm-hmm.
Parang meron siguro silang festival pero hindi na hindi natuloy.
Mm-hmm. Hindi natuloy dahil nga dito sa epekto po, ano, pananalasa ng Bagyong Tino na hindi natin expect, partner, na ganito kadami yung casualty, sixty-six mga kasama.
Mm-hmm. Oo.
Meron pang, uh, kung di ako nagkakamali, ah, twenty-six na nawawala.
Missing. Mm-hmm.
Ang dami pa po nitong mga nawawalang individual na sana po mahanap na ng buhay.
Yan, oo.
Diba?
Kasi nung mga nakaraang araw, nagsabi na tayo na ito yung track ng bagyo, di ba? Lunes pa lang.
Yes. Oo. Bago pa mag-undas, partner.
Oo, bago pa mag last week pa na ito yung track kasi nga meron ng ano, meron ng uh, forecast.
Oo. May babala na rin ang PAGASA.
Oo, may babala na pero hindi natin uh, inaasahan na ganun kalakas talaga yung kanyang buhos to the point na yung mga ilog ho, eh ano, umapaw.
In-expect talaga, no? Mm-hmm. Umapaw. At kitang-kita nyo sa mga video, mga kasama sa Facebook na trending na trending ngayon, yung mga kababayan po natin, nasa bubong po sila.
Oo, mm. Yan. Yung iba naman, yung iba naman ho, sinubukan po nilang lumikas pero nasira na po yung kanilang mga bahay, no?
Ganong kataas ang baha. Mm-hmm.
Yung iba nabagsakan po ng puno.
Yes, at yung iba ay nalunod.
Mm-hmm.
Kaya po sila nasawi.
Diyan lang kayo mga kasama, marami pang mga balita. Ako po si Radyo Manzander Cayabyab.
At ako po si Radyoman Angel Garcia.
Magbabalik pa ang Say ng Taong Bayan, alams na!
Alams na. Oras mga kasama, nine thirty-two.
This time check was brought to you by Jim's Coffee Mix. Sarap ng three in one coffee plus Korean ginseng.
Mega! Ang papremyo sa Mega Milyonaryo Promo! May fifty million pesos S S S worth of prizes dahil sa fiftieth anniversary ng Mega! Mega sa dami ang papremyo. May GCash, kotse, at five winners of one million pesos. Kunin ang code sa lata at i-P M sa page ng Mega Sardines. Sali na sa Mega Milyonaryo Promo!
Promo runs June six to December thirty-one per D O H F D A C F R R Promo Permit Number one five seven three, Series of twenty twenty-four.
Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste.
Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya.
Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste.
Heavy duty linis bawat pahid.
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by A C S Manufacturing Corporation. I S O certified, world-class quality.
A C S.
For the Lord takes delight in His people. He crowns the humble with victory. I am Venus Raj, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. And I use my voice now to spread the word of God. Of course, with the help of M X three Capsule, with proper diet and exercise. Tunay, natural, at orihinal. Parang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya sa M X three, dito ako bilib.
Mahalagang paalala, ang M X three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
M X three, tunay, natural at orihinal.
Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit.
Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm.
Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills ninety-nine point nine percent of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries.
Ang sampay sa loob, no amoy kulob.
Bangong kumakabloom sa Charm.
Manufactured by A C S Manufacturing Corporation. I S O certified, world-class quality.
A C S.
Xanthone Gold Coffee Mix.
Ako si Gretchen ng Olongapo City. Nang marinig ko na ang Xanthone Gold Coffee Mix ay may collagen at glutathione. What? Akalain mo yun? Nasa isang kape na ang hinahanap ko. Antioxidant na, anti-aging pa.
Xanthone Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Mabibili sa mga butika.
A C S Kwarta Extravaganza. A C S Kwarta Extravaganza.
Narito na muli ang A C S Kwarta Extravaganza twenty twenty-five. Dobleng saya at dobleng papremyo. Huwag palampasin ang pagkakataong manalo ng cash prize na three thousand pesos sa weekly draw at tumataginting na two hundred thousand pesos sa grand draw. Nahatid sa inyo ng R M N at I F M stations nationwide at A C S Manufacturing Corporation. Sugod na sa D Z X L five five eight Manila Station sa Unit eight oh six Atlanta Center, Annapolis Street, Green Hills, San Juan para ihulog ang inyong mga entries. Para sa